Ayan, mapagpalang umaga po mga ka-agri. Ayan, i-update ko lang po kayo sa aking uh, tanim na kamatis at yung uh, in-intercropping po natin na mustasa po mga ka-agri, ano. Ayan, medyo malaki na po yung kamatis natin at nagbibigay na po siya ng bulaklak mga ka-agri. At itong mustasa po natin, ano, medyo nagdudumalaga na po siya. Yan po yung ating mustasa at kamatis mga ka-agri, ano po. Ito po yung intercropping na sinasabi po mga ka-agri, no. At gagawin po natin itong multiple cropping dahil po uh, tinibayan po natin yung ating uh, balag. Uh, diyan po natin paakitin ngayon yung yung ampalayang itatanim po natin, ano. Uh, bumorder na po tayo ng one hundred fifty puno na uh, grafted na ampalaya mga ka-agri, ano. Uh, siguro pagka malapit na pong anihin yung ating mustasa, Uh, doon po natin itatanim yung ating grafted na uh, ampalaya mga ka-agri. Ayan, tingnan niyo po mga ka-agri, ano. Ito na po yung kamatis po natin, ano, at nagbibigay na po siya ng mga bulaklak. Ayan. Ayan. Mm. Maganda po yung kamatis natin mga ka-agri, ano. Ayan. Ayan. Mahilig po talaga ako mag-intercropping mga ka-agri. At kuminsan ginagawa po nating Uh, relay cropping. Ayan. At kuminsan po ay ginagawa po nating multiple cropping. Uh, ilang ilang tanim po ang ginagawa po natin sa isang panahon lang po mga ka-agri, no. Medyo maliit lang din po yung ating uh, uh, ginagawang lupa, kaya kahit papaano po, no, nakakamenos po tayo sa land preparation. Ayan. At hindi lang po isang uh, halaman po inaan natin sa isang panahon mga ka-agri, no. Katulad po niyan, naka-intercropping po yung mustasa po, no. Pagka malapit na pong anihin yung mustasa, patitiklopan na po natin yan, ano, para po yung puno po ng kamatis matabunan at maging mamunga po siya ng maganda mga ka-agri, ano. Kahit pa paano po may inihintay po tayo, katulad po niyang mustasa, uh, mga siguro po mga ten days to fifteen days po, no, pwede na pong i-harvest yan. At sana po uh, kahit pa paano po matapatan po natin yung presyo, no, kasi sa sa pechay po na tanim po natin ngayon, uh, hindi po tayo uh, natapat sa magandang presyo, no, pero kahit pa paano po kumita po tayo. Ito po yung ating uh, pechay po, no, na, na nakuha po ng uh, medyo mababang presyo lang kasi nagsabay-sabay daw po ang mga ang mga ani po ngayon sa Talavera saka General Tinio po mga ka-agri, no. Uh, marami na pong puno na po yung mga buyer po na naniniba po ng pechay, kaya po nakuha po ng medyo mababa po yung ating uh, tanim. Pero hindi naman po tayo nalugi mga ka-agri, no. Bagkus kumita po tayo kahit onti lang.
Ah, nagpapasalamat din din po tayo kahit papano, hindi po tayo nalugi po, no? Hindi po ah, nahatak po yung ating kapital. Ayan. Pero po ngayon sa mustasa, baka sakali po, no, maliliit pa naman po yung ating mustasa. Saka medyo maganda na rin po yung ating kamatis mga ka-agri. Ayan. Ah, sa mga gusto pong sumubok mga ka-agri, no, pwede po nyong gawin po ito, yung tinatawag pong intercropping. Kasi kahit papaano po, no, may ah, onti po tayong menos, lalo na po sa land preparation mga ka-agri, ano. Saka yung pesticide, ah, isa pa po yun. Makakatipid po tayo gawa po nung yung ini-spray po natin sa mustasa, nai-spray na din po natin sa sa kamatis po mga ka-agri, ano. Yung ini-spray po natin pampabulas sa kamatis, nai-spray din po natin sa mustasa mga ka-agri. At kahit papano po, makikita nyo naman po yung resulta ng ating pagtatanim po, no. Kahit papano po, meron po tayong ah, ah, nakikita na ah, na maaari po tayong kumita mga ka-agri. Ayan. Dahil po yung ating mustasa po, no, malapit na po siyang anihin. Tapos yung ating pong kamatis po mga ka-agri ay nagbibigay na rin po siya ng, ng bulaklak po, no. Kaya po ito, yung mga bulaklak po niya na yan, bibilang lang po tayo ng twenty days mga ka-agri, meron na pong holin-holin po yan, ano. At yung mustasa po natin, ah, pagka siya po ay, yung kamatis po ay namumunga na, yung ating pong ah, mustasa naman po ay aanihin na po, no. O, tapos po, pagka medyo may holin-holin na po yung, yung ating kamatis at naani na po yung mustasa, ilalagay na po na po natin yung ah, ampalaya dun sa balag po mga ka-agri, no. Ah, yun lang po ang sinishare ko ngayong ah, umaga mga ka-agri, no, yung ating pong tanim na kamatis at yung ating pong tanim na mustasa. Sa susunod pong buwan, bago po tayo magtanim ng, ng ampalaya mga ka-agri, ano, ipakikita ko po sa inyo kung paano po natin itatanim yung ampalaya at paano po natin isisingit doon po sa kamatis po, ano. Yun naman po, pag naani na po yung kamatis, umaakit na po yung ating ampalaya mga ka-agri, ano. Yun naman po ang ating susunod na aanihin, yung kamatis. Pag natapos po yung kamatis mga ka-agri at sumampo na po yung ampalaya, yun naman po yung aanihin natin. Ah, ganun lang po, ano. Ah, ang ginagawa po natin, mahilig po tayo tagal sa mga ganong ah, pagtatanim. Kasi alam ko po sa sarili ko na nakakamenos po ako, no, sa mga gastos, lalo-lalo na po sa pesticide, ayan mga ka-agri, insecticide, pampabulas, yan.
At yung pataba po kahit paano po, no, yung sinabog po natin sa mustasa, halos kinakain din po ng tanim po natin kamatis mga ka-agri, no. At tapos po yung pinapataba po natin sa kamatis at kakainin din po nung, nung isusunod po nating tanim na ampalaya. Ayan. Ayun lang naman po ang sinishare ko ngayon sa inyo mga ka-agri, no, yung tinatawag po multiple cropping. At parang kahanay lang din po ng, ng relay cropping tapos intercropping mga ka-agri. Ayun lamang po mga ka-agri. Sana patuloy niyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel, no, para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Sabi ko nga po sa inyo mga ka-agri, uh, pwede niyo po akong uh, tanungin about sa pagtatanim po ng gulay. Kahit papaano po, ano, meron na po tayong mga kaunting kaalaman na pwedeng ibato sa inyo kung kayo po ay mga baguhan sa pagtatanim po ng gulay mga ka-agri. Ayun lang naman po ang aking sinishare ko yung umaga. Magandang umaga po sa ating lahat mga ka-agri.